Yung buhay niya sang-ayon sa kanilang pahayag. Nakikita ko rin po, sa tahanan nila, pinagbababato sila. Ano po ang gagawin ng isang chairman ng Blue Ribbon Committee?
Nakonsulta, sir, nakonsulta daw po ba yung mga miyembro ng Blue Ribbon o yun ay sariling decision niyo, sir?
Paano kung kukonsultahin? Hindi ko nga alam kung maglalabas sila ng sworn statement. Nung ibigay nila sa akin yon, gabi ng linggo, nung makuha ko yung in a sealed envelope. Wala na akong pagkakataon na bigyan ko ng kopya ang aking mga kasama. So dahil magsisimula ng alas nuwebe, doon ko inihayag yung sworn statement.
Hi, sir. Sir, Mean po from T V five. Sir, I need to ask this, ah.
Yes, ma'am.
Kasi yung sinasabi, kaya daw po ang bilis ninyong uh, inirekomenda maging state witness, nagkaayusan na. Um, would you want to comment?
Sino po ang nagsabi nun?
Sir, yun yung mga nag-circulating among netizens, sir, nung time na lumabas yung letter na.
Sana po merong nagsabi talaga kasi mahirap mag-speculate ng ganun. Nilabas, uh, nagmadali po ako. Ako po, sinasabi ko sa inyo ang katwiran ng dapat magmadali. Yun po yung ina, ina, yun po yung sinasabi ng batas. Binase ko po sa batas lahat ang aking ginawa. At hiningi po nila at sa aking palagay po ay na, nanganganib nga sila sapagkat marami silang binanggit na mga pangalan at nakikita ko rin naman kung anong ginagawa ng mga tao sa kanilang sariling tahanan. Hindi po ako pwedeng magbakasakali. Ayokong ilagay sa kamay ko yung kaligtasan nila. Kung hindi ko po ginawa, ako po ang nasisi. Baka iba po ang tanong niyo sa akin ngayong umagang ito.
Sir, since malinaw at matibay po, po pala yung sandigan kung bakit nyo ginawa ito, w- would you seek audience with Senator Ping as the new Blue Ribbon Chair para po makiusap or paliwanag sa kanya ba't kailangan maging state witness yung Discayas?
Alam ko po, alam niya ang uh, tuntunin ng ating uh, mga batas. Yun po ay sinasaalang-alang ng batas. Hindi po ako naniniwala na hindi nila alam. Babasahin lang po nila yung Republic Act sixty-nine eighty-one. Nandun po yung mga provision, sino-sino ang pwedeng mag-apply. Requ- ang requirements po, sila po ba ay covered ng mga requirements? Sila po ba ay pasok do sa mga requirements? Alam po nila kung papasok o hindi. Uh, hindi ko na kailangan makipag-usap. Kung kinakailangan, bakit hindi? Ngunit, baka mamaya sinasabi nila, may pinagtatanggol na naman ako. Ang dapat po niyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginajudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng mag-judge. Not even the Senate President. Ako nga pwede akong magsabi na baka siya yung may pagkukulang, ba't niya ginajudge? Eh? Sapagkat alam ko yung mga Discaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Meron akong babanggitin sa inyo na yung mga ibang pangungusap na